Ayuda na naman tayo. Pambagahe. Ayan. So, my God. Ano yung kinabuhi pag ano, pag magbabox. Kapoy unta, pero no choice. Kayod pa more. Ayan. Bye-bye. Ayan, may dumating na naman tayong babayarin. Ginoo ko. Kailangan daw ng video. Kaya i-video natin. Kasi para malaman kung ang laman ay yun ba talaga. Ayun, ang dami. Ayan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. O, sampo talaga. Sampo! Four. Apat, five hundred. Ay. Expiration niya is twenty, February ten. February ten, di pa din naabot kay Mutmut na bakasyon. <laughs> Bumili pa siya kasi nga iniisip niya dadalhin niya ng Pinas. Hindi pa din naabot. February ten. Oh, ayan. Sampo. Gusto ko nga i-box kaso hindi pa din naabot. Ilang weeks lang pala. Three weeks. Kaso baka mangalanganin ako pag ipapadala ko to. Wala din. Benta ko na lang to. <laughs> Kasi ang dami. Ayan oh, hindi ko naman to maubos-ubos lahat. Pero masarap kasi siya kasi yung laman niya is ano, yung coffee. Tapos may, anong tawag doon yung sa loob? Yung puti na ano, yung tawag doon? Parang ano ba? Yung magbuksan, magbukas na nga tayo ng isa. Buksan natin to isa para ipakita ko sa inyo. Mga kabesdak! Ayan. Ganito po siya. O, aray ko. Sa isang ganito, sampu din po ang laman. Ayan, wala na yung buhok ko. Tapos ito po yung ano niya. Ayan, kuko. Ayan po ang laman niya, oh. Ganito po siya. Parang tinapay lang, oh. Tapos may ano sa loob. Ayan, oh. Yung puti na, anong tawag nun sa kanila dito nga? Nakalimutan ko na eh. Mm, ano ang tawag nito?
Basta yun yun. Yung puti nga sa loob may mani nga. Masarap po talaga siya kaya pangalawang order ko na po to. Sumabay ang kasamahan ko kasi nagustuhan niya. Gusto niya dalhin sa Pinas. Sa akin din gusto ko i-box kaso hindi na siya aabot. February ten na expiration. Tapos yung box na dadating ng Pinas nasa kulang-kulang tatlong linggo. Wala, expired na din siya. Kaya no choice, no choice tayo. Benta na lang natin. Bye-bye!